O, yan. Isang pili lang ha. O.
Which one you choose?
Ila- Kita mo yung cards na yan.
Ah.
O. Sa cards na yan, pumili ka ng isang ah, tamang pares para makuha mo ito. Oh.
Isang, isa lang?
Oh, isang pares. Yung tamang pares para makuha mo ito. Kunin mo. Oh.
Sige!
Pumili ka ng tamang pares para makuha mo ito. Oh.
Okay.
Pag nakuha mo yung tamang pares, may dalawang daan ka.
Oh, yes, let's go!
Oh, nga.
Mm.
Oh. Huwag mo itaob. Eh, hindi mo, nakatihaya na nga para hindi ka na mahirapan. Tataob mo pa. Huwag mo itaob. Pumili ka lang ng isa.
Upo ako.
Isang pares lang, yung tamang pares para makuha mo ito.
Hmm.
Ah. Pumili ka ng isang pares.
Ah. Uh, you want that? Ito, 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 ito.
Si- Sigurado ka dyan.
Oh.
Hmm.
That's strongest.
Mali.
Mali. Ha?
Mali. Huwag mo itaob. Mali. Ah.
Basta ito lang.
Ika. Sige, pagbibigyan pa kita. Hanggang dalawang, hanggang dalawang kwan. Isa pa, isa na lang ha.
Ah!
Ah, pagbibigyan kita, isa pa. Pakinggan mo makain maigi. Oh, yan ha. Kita mo yan ha. Tingnan mo maigi, oh. Pumili.
Dito ke.
Eh, tingnan mo ito. Oh, yan, yan, yan.
Dito ke po.
Ito, yan, yan. Pare-parehas yan, oh. Tingnan mo maigi yung baraha. Oh. Pumili ka ng tamang pares para makuha mo yung dalawang daan. Oh. May 200 pesos ka na. Oh.
Yeah.
Ah.
Mm. Mm.
Napakaalwan yan. Dalawang daan agad. Ah.
Gold. Dito, dito, dito.
Isipin mong maigi, may dalawang daan ka na. Oh, pipili ka lang, ah. pipiliin mo lang yung tamang pares para may dalawang daan ka.
Ah!
Oh, di ba?
Bakit to?
Isipin mo, sabi mo kaya mo eh.
Bawal na to.
Oh, ha?
Bawal na to, bawal na.
Oh, balik mo yan dyan. Oh. Ah. Isipin mo.
Ah.
Ah.
Sabi mo kaya mo eh. Ba't di mo kaya ngayon?
Hmm.
Oh.
Iniisip.
Pumili ka laang. Ah. Ng tamang pares para makuha mo yung dalawang daan. Oh. Simpleng-simple yan. Oh. Dalawang daan.
Wawak siya.
Tipin Maggie, nakadalawang kwan ka na. Naka, padalwa mo na yan.
Tito, Tito Ke, wawak siya.
Hmm. Padalawang pili mo na yan.
Wawak.
Dapat isang pili lang.
Tito Ke po, wawak siya.
Oh. Ha? Dahil,
Wa- Wawak siya sa sa cards.
oo. Kasi dapat isang pili lang talaga yan. Hindi pwede ang dalawa.
Wawak sa iwawak.
Ah, pinagbigyan lang kita dahil sabi mo kaya mo. Kasi ang dali-dali talaga niyan. Oh. Madali lang yan.
Mm.
Oh.
Tamang kaparehas.
Ha?
Tamang kaparehas.
Ang tama ka parehas?
Wala ka pa?
Tamang pares. Ah, magkakape.
Tamang pares?
Ano, pili na!
Kape yan? Gravy.
Titingnan natin si ate kung kaya din niyang kanyan.
No.
Iwan ko lang po.
Ang alwan nito?
Marunong ko. Kuya Marion.
Ah.
Kaya mo yan, Kuya Marion. Well,
Ah. Pipili ka?
Ng tiger.
Dalawang tamang pares laang. Hindi mo pa kayang hindi ko pa kayang piliin.
Gusto mong x-ray? Oh!
Ah.
iniisip ko po.
Ah, nakapili ka na ng isa.
Tamang pares.
Ah. Dapat isang pili mo pa lang, may dalawang daan ka na. Ah. Ang tanong, ta pumili ng dalawang tamang pares para makuha ang dalawang daan.
Ha? Ah!
Oh, alwan alwan eh.
Hindi naman tong tamang pares eh.
Ah. Tingnan mo maigi. Ah, ang dali-dali kaya niyan. Ah. Hindi pa rin alam?
Ay, iniisip ko pa.
Ah.
Sana pipiliin ko to.
Patulong kay mami.
Mami! Mami! Mi!
Busy si Mami.
Mami!
Turuan mo to.
Mami! Ano yung tamang pares dito? Yung ginagawa ko. Ah, ha, ha.
Malas mo. <laughs>
Ah.
Ah. Ang alwan-alwan kaya niyan. Kahit grade 1, kayang-kaya yan. Ano bang grade mo na?
Five.
Kahit grade 1, kaya, alam na alam yan. Bumaba ka dyan, baka nahulog ka. Oh. Baba ka. Ah.
Ten na ako eh. Tamang pares.
Mm. Tamang pares para makuha mo yung dalawang daan.
Sasabihin mo mali dito ah.
Di ko kasi, kasi pwedeng sabihin sa iyo eh. Basta, ang liwanag naman ng kuwan, ang liwanag naman ng puzzle. Oo.
BBC.
Kahit siguro, siguro, kahit grade 1, kayang-kayang solving yan, kaya.
Baka kaya na yan ni Michael.
Ah. Di mo kaya?
Kaya ko.
Ah. Nga.
Eh, inisip ko lang ng ayos.
Ha? Ah. <laughs> Isipin mo ng ayos. Oo. Ah.
Tamang pares.
Tamang pares.
Tamang pares.
Ah.
Saan na?
Mm.
Ay.
Ayan yung yellow.
Mm.
Ayan. Yung nakatabi.
Kayo, pili kayo. Mm. Sino kaya magaling dito ang utak para malaman ito?
Yung katabi ng gold ng yellow.
Mind games yan. Ah. Ah. Dalawang tamang pares para makuha ang dalawang daan.
Mm.
Ah.
Kaya?
Hmm.
Grade 1? Paano?
Ay, kaya talaga ng grade 1 yan. Oo.
Magpapatulong ako kay ate.
Ah.
Te!
Hindi dyan.
Wala na, hindi ka na makakapili. Pili ikaw.
Andito eh.
Ah.
Baka andito.
Ilang oras ka bago makapili niyan?
Please.
Ah.
Please.
Ah. Sayang yung dalawang daan, oh. Ang daming merienda niyan.
Ah!
Ah.
Tu, tu, tu,
Huwag ka Ah.
Katamang pares.
tu.
Sayang yan. Oh, saan mo makukuha yan?
Ah.
Yeah.
Please give me good luck.
Ha?
This one!
Sure ka dyan?
Ah, no, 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 no.
Ah.
Ah. Uli, ang tagal mo pumili eh. Oh. Kayo kaya, alam nyo kaya?
This! Ito?
Sigurado ka na dyan?
Hindi, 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 hindi.
Isang pili mo na lang. Kanina pa, wala. Ah. Wala, pumili ka na. Talo ka na.
Ito, sige.
Ang dali-dali ng tanong.
Ito, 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 sigurado na ako.
Ha?
Sigurado na ako.
Sigurado ka na dyan?
Oo.
Ay, hindi ka sigurado dyan. Ay na, talo ka na.
Ha?
Wala na. Hindi ka na nanalo, dalawang pili mo na.
Ano yung correct answer?
Ang dali-dali ng tanong ko. Pumili ka ng dalawang tamang pares para makuha yung dalawang daan. Oh.
Ano yung pares?
Ay, wala. Hindi ka talo ka. Tanong na natin sa nanonood kung kaya nila yan. Kanila ng dalawang daan.
Si Michael kaya?
oh.
Si Michael. Si Michael.
Ikaw, Michael.
Ikaw, Michael. Ayaw ko.
Oh, ayaw niya. Hindi niya kaya yan. Hmm, naka.